Napansin mo na ba kung paanong isang simpleng kilos ay kayang baguhin ng lubusan ang paraan ng pagtingin ng isang babae sa iyo? Hindi ko tinutukoy ang mga biro na pinaghandaan, ang mga pariralang inaral o ang labis na pagsisikap para makaimpresyon. Ang tinutukoy ko ay isang bagay na halos hindi nakikita, tila maliit, ngunit agad na nagdudulot ng reaksyon sa kanya. Maaaring naranasan mo na ito nang hindi mo alam kung paano ipaliwanag. Isang katahimikan sa tamang sandali, isang banayad na paglapit o isang tingin na tumatagal ng kaunti pa kaysa sa inaasahan. Ito ay mga detalye na lumilikha ng masarap na tensyon, hindi umaabuso, hindi nagpipilit, ngunit nagsisindi ng apoy. At kapag umusbong ang apoy na iyon, malaking pagkakaiba ang dulot nito. Maraming lalaki ang naniniwala na kailangan nilang magsalita ng walang tigil, magpakitang palaging kawili-wili o magyabang ng mga kwento para makakuha ng atensyon. Ngunit sa katotohanan, habang mas pinipilit mong gumawa ng impresyon, mas nawawala ang enerhiya. Ang tunay na nakakakuha ng pansin ng isang babae ay ang kontrol na ipinapakita mo sa iyong sarili. Ito ay ang iyong katahimikan, ang iyong presensya, ang kakayahang lumikha ng isang espasyo kung saan siya ay may nararamdaman kahit hindi ka nagsasalita ng kahit isang salita. Ngayon ipapakita ko sa iyo ang tatlong simpleng galaw na lumilikha ng ganitong uri ng tensyon. Madaling gamitin ang mga ito, maaaring gawin ng kahit sinong lalaki, ngunit gumagana lamang kung ginagamit ng may respeto. Tatlong di nakikitang sandata na kayang baguhin ang laro pabor sa iyo. Kaya manatili ka hanggang sa dulo dahil ang iyong matututunan dito ay maaaring baguhin ang iyong paraan ng panliligaw. Isipin mo ito, nasa isang tagpo kayo ng isang babae. Nag-uusap kayo, maganda ang daloy. Tumatawa siya sa isang bagay na sinabi mo. Sa sandaling iyon, ano ang ginagawa ng karamihan? Nagmamadaling magsalita pa, pilit na pinapanatili ang tuloy-tuloy na usapan, takot na baka isipin niyang wala ka nang masabi, pero ikaw hindi. Ngumiti ka lang, tumingin ka sa kanya, hinawakan ang tingin sa loob ng ilang saglit at hindi ka agad sumagot. Ito ang tinatawag na estratehikong katahimikan. Maikli lamang ang pagitan, pero makapangyarihan. Para bang binibigyan mo siya ng espasyo para mag-isip, para makaramdam. Magsisimulang itanong ng isip niya, ano kaya ang iniisip niya? At kapag lumitaw ang kuryosidad na ito, mas malaki pa ang nakuha mo kaysa kung nagsalita ka ng sampung magkakasunod na pangungusap. Gumagana ang estratehikong katahimikan dahil ipinapakita nito ang pagkakaroon ng kontrol sa sarili. Ang taong hindi tumitigil sa pagsasalita ay nagpapakita ng pagkabalisa. Ang taong marunong huminto ay nagpapakita ng kumpiyansa. Ang detalye ay ito.
Ang katahimikan ay hindi kawalan ng reaksyon. Hindi ka nakaupo lang na parang walang emosyon. Patuloy pa rin na nagsasalita ang iyong katawan. Isang banayad na ngiti, isang matatag na tingin, isang simpleng galaw ng kamay. Ang katahimikan ay nagpapalakas ng presensya, hindi nagbubura nito. Saan mo ito dapat gamitin? Sa anumang sandali na inaasahan niyang magmadali ka. Sa simula pa lamang ng usapan, kapag kakakilala niyo lang, ang maikling katahimikan ay nag-iiwan ng damdamin ng misteryo. Sa isang mas pribadong pagkikita, kapag masyado nang nakakaengganyo ang usapan, ang katahimikan ay nagbibigay bigat sa iyong mga salita. Kahit sa mga mensahe gumagana ito. Kapag hindi ka agad sumasagot, pero nagre-reply ng may kalma, ipinapakita mong may sariling prioridad ka at hindi ka nabubuhay lamang para sa kanya. Lumilikha ito ng tensyon dahil nagpapakita ito ng halaga. Ang taong may kontrol sa ritmo ay siyang may kontrol sa interaksyon at dapat ikaw ang lalaking iyon, ang taong gumagabay at nagdidikta ng bilis ng walang pagmamadali, ng walang pagkabalisa. Samantala, i-click mo na ang like. Ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan at mag-subscribe sa channel. Ang iyong natututuhan dito ay kaalamang nagtatangi sa isang karaniwang lalaki mula sa isang lalaking may magnetismo. Kapag pinagsama mo ang tatlong galaw na ito, lumilikha ka ng isang makapangyarihang karanasan. Isipin mo ang pagkakasunod. Nag-uusap kayo, ginagamit mo ang estratehikong katahimikan, iniiwan siyang maramdaman ang iyong paghinto. Pagkatapos, sa isang natural na kilos, binabawasan mo ang distansya, hinahayaan ang katawan niya na maramdaman ang iyong presensya. At sa huli, pinananatili mo ang tingin ng kaunti pang matagal, tinatapos sa isang banayad ng ngiti, panahon, espasyo at intensidad. Ang tatlong ito ay tumatama sa kanyang walang malay sa paraang hindi matanggihan. Maaaring hindi niya maipaliwanag kung bakit, ngunit mararamdaman niya na iba ka. Lahat ng ito ay nagpapadala ng malinaw na mga mensahe. Ang katahimikan ay nagpapakita na ikaw ay may kontrol sa iyong sarili. Ang lapit ay nagpapakita na ikaw ay may kumpiyansa. Ang tingin ay nagpapakita na ikaw ay tunay na naroroon. Mga katangiang bihira sa panahon ngayon, maraming nagsasalita ng sobra, sumasakop sa espasyo, at agad na iniiwas ang tingin. Kapag ginawa mo ang kabaligtaran, nagiging kakaiba ka. At ang kakaiba ay laging nakakaakit ng pansin at nais kong bigyang diin, ang paglikha ng tensyon ay hindi nangangahulugang kawalan ng respeto. Taliwas dito, ang respeto ang pundasyon ng lahat. Ang katahimikan ay gumagalang sa espasyo niya para magsalita. Ang lapit ay gumagalang sa mga hangganan ng kanyang katawan. Ang tingin ay gumagalang sa mga hangganan ng sandali. Ang balanse na ito ang gumagawa ng karanasan na maging kaaya-aya, hindi malilimutan at kanais-nais. Kung nais mong isagawa ito sa totoong buhay, Magsimula ka ng dahan-dahan. Sanayin ang katahimikan sa mga pag-uusap kasama ang mga kaibigan. Pansinin kung paano binabago ng paghinto ang bigat ng iyong mga salita. Subukan ang lapit sa mga pakikipag-ugnayan sa lipunan, obserbahan kung paano tumutugon ang mga tao, gamitin ang tingin sa pang-araw-araw na usapan, paunlarin ang pagiging natural. Kapag ito ay naging bahagi na ng iyong pagkatao, magmumukha itong kusang loob, at kapag kusang loob, hindi ito matatanggihan. At ngayon ay hinihiling ko sa iyo, kung ang nilalamang ito ay may saysay para sa iyo, i-like mo ang video na ito, ibahagi sa isang taong nangangailangan din ng gabay na ito, at mag-subscribe sa channel. Dito makakakita ka ng mga sikreto na maaaring ganap na magbago ng iyong paraan ng pakikipagrelasyon. At nais kong iwan mo sa mga komento kung naipamalas mo na ang alinman uh, sa mga galaw na ito o kung nais mong magdala ako ng higit pang totoong halimbawa para subukan mo. Ang paglikha ng tensyon ay pagbibigay ng karanasan na hindi nakakalimutan ng isang tao. Hindi ito tungkol sa pagyayabang, hindi ito tungkol sa pakikipagkumpetensya sa ibang lalaki. Ito ay tungkol sa pagiging naroon, tungkol sa pagpapakita na ikaw ay may-ari ng iyong espasyo at ng iyong oras. Ito ay tungkol sa pagpapakita na hindi mo kailangang magmadali upang punan ang bawat katahimikan, na hindi ka natatakot sa lapit at na kaya mong dalhin ang intensidad ng tingin. Ito ang tunay na diwa ng pangakit. At bilang pagtatapos, itanim mo ang pariralang ito bilang isang katotohanan. Kapag ikaw ang may kontrol sa tensyon, ikaw ang may kontrol sa atensyon. And ang sinumang may kontrol sa atensyon ay nagbubukas ng daan upang lumikha ng koneksyon, respeto at tunay na pagnanasa. Hindi mo kailangan ng komplikadong mga taktika. Kailangan mo lamang ang tatlong simpleng galaw na ito, ginagamit ng may kamalayan at may respeto. Ang atraksyon ay ipinapanganak mula sa presensya at ang presensya ay ipinapanganak mula sa iyong kakayahang pamahalaan ang katahimikan, ang espasyo at ang tingin. Kaya ngayon, i-click mo na ang like, ibahagi ang video na ito sa isang kaibigan, at mag-subscribe sa channel. Ang natututuhan mo dito ay ang uri ng kaalamang nagtatangi sa isang karaniwang lalaki mula sa isang lalaking may magnetismo.